Meron ka bang eksena na in real life na gustong-gusto mo yung tao pero kinontrol mo na lang dahil ayaw mo ng conflict?
Yes, it happened na rin po na nagkagusto ako sa isang tao pero ex na siya nung friend ko. So, hindi ko rin talaga siya pinursue, pinigilan ko lang talaga yung nararamdaman ko kasi I don't wanna be awkward with my friend na 'di ba, pangit rin kasi yung gano'n in my opinion, eh, na pero sa akin naman kunwari ex ko tapos naging girl ng friends ko or ng kabarkada ko, okey lang naman sa'kin. Basta ako hindi lang ako comfortable na dating one of your exes or one of my friend's exes.
Okay, what if kung one night stand? Nagkaano kayo, nagkainuman, and then nagkatitigan, tapos nagpakita ng motibo si girl, and then, dahil sa tama ng alak, eh, tinablan ka.
Hmm. <chuckles>
Makokontrol mo pa rin ba yon or go na?
Yeah, based on personal experience naman po, nakontrol ko naman po. So, I can say na makokontrol ko rin naman po siya in the future.
Wo